Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now nine thousand nine hundred forty subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. At mabuhay po kayo. Ah, I love you all. Sige po ha, pag-usapan po natin today ay yung kay Isko Moreno, no? Yan. Isko Moreno naman po muna tayo, no? Talagang ay ihimay-himayin po natin ang kanyang mga saloobin at saka yung mga ano natin, no? Uh, mga gagawin niya dyan sa Maynila, okay? Eh kung ano, mag-ano ka naman, mag-subscribe ka naman, mag-like ka, mag-share ka, et cetera, et cetera. Okay, sige ha. Pag-usapan po natin ang ating Yorme Isko Moreno, okay? Eh, talagang kamusta naman po kayo dyan, di ba? Ang titulo po pala ng ating konversasyon ngayon ay Shocking Truth, ang lihim na plano ni Yorme Isko Moreno na baka magbago ang ng buong Maynila, no? Alam niyo mga, mga kaibigan ko, pansinin lahat natin ng mga Pilipino, no? Hindi niyo mapapaniwalaan ang tinatagong plano ni Yorme Isko Moreno, no? Isang plano na ganap na makakabago sa ating mahal na lungsod, no? Ang lungsod ng Maynila ay ito po ay kabisera ng bansang Pilipinas, pero may kondisyon ha. Panoorin hanggang dulo ha, para malaman ito. Okay? Ha? Ayan pa ha. Panoorin niyo po para malaman niyo kung ano ang plano po ni Yorme Isko Moreno para sa lungsod ng Maynila na kabisera naman ng uh, bansang Pilipinas, no? Eh talagang ano ha? Eh, alam niyo po ba si Yorme Isko Moreno, no? Ay uh, isang ano po to, ma, uh, ipapakilala lang po natin si Yorme Isko Moreno sa isang mabilisang repaso ng kanyang paglalakbay mula dating aktor, no, hanggang sa isang prominenteng politiko, uh, politikong nasa lungsod ng Maynila, no? Gamit Uh, alam niyo po ba no, nung talagang ano no, uh, yung nakaraan uh, at kasalukuyan, uh, talagang ano po no, eh napaka nakakamangha din po talaga, no. Ayan, si Yorme po no, tinawag po siyang Yorme, kabaliktaran po ito ng mayor, no, ng kanyang mga yung mga, alam niyo po ba yung mga sayaw niya, no? Uh, yung Iskonaryo para uh, ano naman, no? Eh, alam niyo yung Iskonaryo na yan, sino po ba mga nakaranas ng Iskonaryo? Yan, yung mga sayaw, nakakita ng sayaw ni Yorme Isko Moreno. Okay? Yan.
Alam nyo, mula sa That's Entertainment, alam nyo naman ang sino nakadiskubre dyan, si Kuya George. Walang tulugan hanggang sa tanggapan ng mayor. No? Si Isko Moreno ay hindi lang basta politiko, mga kaibigan ko, no? Mga kawok ko dyan, no? Kundi siya ay isang um, batayan, no? Siya, siya ay isang icon. Uh, pero anong lihim ng proyektong it, itat, itinanong natin, no? Ano po ba mga uh, pwedeng gawin ni Yorme Isko Moreno dyan sa lungsod ng Maynila? Ayan. Okay? Pero, syempre, uh, alam niyo po ba na lagi po nating uh, tatandaan na tayo bilang individual ay solution-oriented individuals dapat, no? Kung kasi uh, marami po tayong mga problema, yung mga problema na yon may mga solusyon po dyan, okay? Sige, isa-isahin po natin, ha? Himay-himayin po natin. Sa kasalukuyan po, no? Ano po ba ang mga problema na nakikita nyo sa lungsod ng Maynila? No? Yung problema, hamon ng Maynila na uh, sa tingin natin gustong-gustong ah, yakapin at lutasin ni Yorme Isko Moreno. No? Talagang ano, no? Oh, hinaha, anong bang hinaharap ng Maynila ngayon? Sige nga po, magkomento nga po kayo dyan. Kaya magandang tanghali po. Yan. Mabuhay ka, Riza Jaka Vlog. Thank you, thank you so much for uh, watching our live video. Oh, mag-comment nga po kayo dyan kung ano po bang mga hamon na uh, nakikita nyo, nararanasan nyo dyan sa lungsod ng Maynila. Kahit hindi po kayo napupunta, uh, kahit hindi po kayo nakatira dyan o, o di kaya hindi po kayo nag, uh, uh, nakarehistro dyan, sabihin nyo po kung napapadaan po kayo dyan, nagpupunta po kayo ng Divisoria, dyan sa Pedro Gil, uh, dyan sa L R T, uh, bumababa kayo. Ano po ba nararanasan nyo, no, sa panahon ni Mayora Honey Lacuna? Siyempre, no, ako, talagang sasabihin ko po sa inyo, ang hinaharap ng Maynila ngayon ay trapiko. Oh, trapiko, hindi po tropiko ha, kasi may sayaw po tropiko eh, no? Alam niyo po ba yung tropiko? Uy, thank you so much, Magdalena Equico. Maraming maraming salamat sa iyo from Iloilo. Mabuhay ka. Ah, Happy New Year, Merry Christmas to you. Oh, di po ba? Trapiko po talaga ang, ang problema ng Maynila. Okay? Uh, pollution. Kasi po, no, um, halos araw-araw po tayong pumupunta diyan dati, no? Nakita po natin yung pollution, no? Uh, pollution sa mga jeepney, pollution sa basura, ah, pollution sa mga mga tao, no? At syempre, makikita mo hanggang ngayon, kahit naman hindi sa Maynila, challenge din po yan, no? Challenge din po na uh, yung kahirapan, no? Kahit po, no, kahit sa Ilocos, Iloilo, no, Pampanga, ay nandyan at nandyan pa rin po yan, yung kahirapan. Ayan nga po pong problema.
Okay? Ngunit, syempre, may master plan naman yan si Yorme Isko Moreno. At tandaan, yung mga ano na to, yung mga uh, plano na ito ay in a way, naigawa naman na ito, no? Naigawa naman na niya nung, nung uh, nagsilbi siya bilang mayor ni Yorme ng isang, eh, isang, isang termino ng tatlong taon. Okay? Yan. Ano po ba mga ano na to, no? So, eh, alam nyo, um, uh, nakakaano po talaga, no? So, talagang uh, imagine, ima, uh, ano, use your imagination, no? Uh, na ang Maynila ay walang trapiko, no? Yan, no? Ang plano ni Yorme ay sangkot ang ang syempre ang komunidad, no? Yan. Uh, hindi ito basta-basta top-down approach, no? Tungkol ito sa bawat Manileño, okay? Eh syempre, ang ano niyan, yung pakikilahok, no? Yung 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 alam niyo ba sa bawat lungsod, ah, sa bawat komunidad, sa bawat trabaho, dapat involved po ang bawat isa. Yung involvement ba, CommunityInvolvement, okay? Yun po, yun po yung gagawin ni Yorme Isko Moreno, no? Uh, tungkol ito sa bawat Manileño, okay? Uh, kung paano makilahok ka sa isang proyekto, okay? Now, now, ngayon, ano ang iniisip mo tungkol dito, mga kaibigan ko? Uh, pwede bang magbago ito ang iyong pang-araw-araw ng buhay dyan sa Maynila? Kung taga Maynila ka, kung ikaw naman ay bumibisita dyan, ah, kung ikaw ay taga Iloilo at pupunta ka dito sa Maynila, anong dapat gawin, no? Ano ba? Magbahagi ka ng iyong mga salubin sa komento sa baba. Sa baba, no? Magkomento ka dyan, mga kaibigan. Yan, tingnan nyo. Ayan. Sabi ni Magdalena Equico, I'm not Manileños, but I love Yorme. Yan, totoo naman po yan. Kasi hindi lang po siya, ano ha, hindi lang, sa totoo lang po ha, hindi lang po siya minamahal ng mga taga Maynila. Minamahal po siya ng iba't ibang mga lugar dito sa May, uh, dito sa bansang Pilipinas. Uh, sabi ko nga, uh, si Yorme Isko Moreno ay isang gold standard, no? Isang huwaran ng mabutang mayor. Okay? Kung ang mayor mo ay dalawa, two bags lang ang binibigay uh, per taon, okay? Sapat ba yun? Kung wala kang mga proyekto, mga vertical housing na yan, ha? Uh, yung traffic management na yan, okay? Yung cleanliness, uh, yung pagpapailaw in general, walang mga tulay, uh, walang mga daan, parke, et cetera. Hindi magaling na mayor yun, okay? Hindi magaling na mayor yun. Pero si Yorme Isko Moreno, napatunayan na mula noon hanggang ngayon ang kanyang kagalingan. Yun po ang katotohanan doon, di ba? Yan.
Oh, eh na ngayon, kung kayo rin ay excited sa hinaharap ng Maynila, tulad ko ha, ako po ay very excited na babalik na po si Yorme Isko Moreno. Ha? Um, ito lang po hiling ko sa inyo, siguraduhin mag-like, mag-share, at mag-subscribe. At tandaan ng iyong boto ang susi sa pagbabagong ito. Okay? Yun po ha, yung, yung susi na yon ay kayo po yun, no? Kayo, kayo po yun, mga taga Manileño, Maynila. At hindi lang po mga taga Maynila, hindi sa iba't ibang mga lugar. Pagboto natin ng senador, pagboto natin ng congressman, na, congressman, congresswoman, mayor, vice mayor, konsehal, uh, gobernador, vice gobernador, uh, board members, et cetera. Lahat po ito, pag-isipan po natin. Personal po ito, mga kaibigan ko, ha? Mga mahal ko tagapakinig. Okay? Ngayon, sumali, no? Sumali sa kilusan. Mag-like, magkomento at mag-subscribe para sa mga bagong balita tungkol sa bisyon ni Isko Moreno para sa Maynila. Okay? Huwag palalampasin, no? Siyempre, ang ano natin dito ay, ano ba? Diba yung mga nagawa na ni Yorme Isko Moreno? Ha? Yung po ano natin, uh, yun po yung sinasabi po natin na ito, hindi naman to lihim eh, per se. Ha? Ibig sabihin, ito ay <laughs> ano po, no? Uh, talagang may patunay na. Kung, kung sinabi ni Yorme Isko Moreno, magtatayo tayo ng more on housing, uh, ano na po yun? Kitang-kita mo na talaga na nagawa na niya in the past, kaya kaya niya pong gawin ulit. Okay? O, papagandahin natin mga ospital natin, kayang-kaya niyang gawin yon. Okay? Yung mga gano'n, palilinisin natin, walang kotong kap, kaya niyang gawin yon kasi nagawa na niya in the past. Okay? Nakuha niyo mga kaibigan ko? Okay, ha? O sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo at uh, Ma'am Magdalena Equico, no? Riza Jaka Vlog, and uh, yung dalawa pa. Ah, nakawalong ano tayo viewers for for the live session. Thank you, thank you so much guys. God bless you all. Keep on supporting Yorme Isko Moreno, ha. Siguraduhin po natin, tambakan po natin ang kalaban. Si Congressman S V at saka si Mayora Honey Lacuna. Iwan na natin, ha? Limutin na natin. Hayaan mo na sila. Hayaan mo na si Mayora Honey Lacuna na tumakbo bilang konsehala next uh, next uh, election around. And then si Vice Mayor tumakbo rin bilang konseho, konsehal para naman malaman natin, no? Hindi lang po ano ha, ay, gamitin po natin ang ating utak mga kailian. Yan. Sige pa. Maraming maraming salamat sa iyo, Magdalena, Ma'am Magdalena Equico, uh, Ma'am Riza Jaka Vlog. Thank you so much guys. God bless you all. Bye-bye.